Ano, ano pangalan tabi?
Taga dito, ikaw na kata dito.
Victor Chavez Bernardo.
Mm.
Tibis, Tabis.
Victor,
Chavez Bernardo.
Chavez, sa mga Chavez. Sige
mahagad kami sa imo ning ekspertong mga simbag.
Chavez pa
Sa Mandaue City, sa Cebu, nagkaroon ng programa ang gobyerno doon. Yung mapabawas na sesenta ang edad, yung mapaturi na sesenta ang edad, tatawan ni fifty mil.
Senior citizens na.
Tapos yung mapaturi ning ang edad twenty hanggang thirty, ten mil lang. Ano ang benepisyo doon sa mga sesenta ng edad na mapabawas na halimbawa mapatuli siya kasi tatawan siya ng fifty mil?
Ang tuli na no. Ano tuli?
Tuturi ma, sa sa
Bawa.
Ay, tuli na ako.
hindi sa nga sa iba nga sa iba sa sa, iba, sa, sa ibang ano ba hingo na iba yung ano ang tay, bakit may programa ang gobyerno ng kunyan?
<laughs>
Bakit may programa ang gobyerno ganyan?
Di nangyari pa ni kaya ba nung interview si Jessica Soho da sixty years old nagpatore tinaw bagin pele tinaw.
fifty, fifty.
Doon nagsunga.
fifty thousand.
Basta na
Nagkaroon ng benepisyo.
Benepisyo sa tuturion.
Oo.
hmm yung kurang na senior citizen.
Piga na talaga, pig video talaga yun.
Mga kurang. Ay, sige.
Sa Mandaue.
Ini ini.
Mahanap ko taning uso yun, mahanap ko taning.
Ga, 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 nanawagan na yung gobyerno, nanawagan na yung munisipyo na ma ma kunintong edad, kung magpaano ka, magpabawas ka, tatawan ka ng fifty mil.
Kasi baga comment comment lang comment. Comment. Benepisyo.
Ika nagpatira doon daw ha.
Hindi ako makasibagayan.
Timbang.
Ta, turi, parang,
Di, hindi nga, ika pareho kita turi. Pero ano ang tayo na nagpaturi yung iba?
Comment.
Tayo, tayo na pinag tayo na nag-display sa, sa sarili nila na nagpaano sila.
Anong subag bro?
Ano ang nakikita na to doon? Sa kwarta? Ang habol na kwarta o
pwede, ano yan, ano yan, yan na,
Yeah.
eksperto, ekspertong opinion mo lang ha?
oh, sa, sa ano yan, yung talagang natural, naturalisa din, ano yan.
Programa. Program. Paputor natural yan.
Programa ng gobyerno nga sa D O H,
Pwede no.
Hmm.
Ay, di, tama ka dito.
sa D O H, talagang,
Tama yun.
Tingnan nyo no.
talagang, dapat turiyo ng mga
Di, buko na tong aki ta senior na ito.
Kaya nga ne.
sixty.
ay dapat turiyo pa sa
Pero may bayad nga ni no, binabayaran nga ni fifty mil.
Sabi beli ba? Bayaran pa.
hindi manap kita. <laughs>
Iso mahanap iga igwa diyan sa lugar nimo. Ta eh, eh ano mo lang sa ako ta di eh, secret lang, secret lang.
Igwa yan, igwa. Igwa yan.
Oh, <laughs> ko tay. Pila yung imo, pila yung naaraman no sa ato?
Igwa, igwa.
Ito lang naman natin.
Ha?
Pito da sa amo, pito sa amo. Pito da sa among barangay.
Ay, igwa. Ay, igwa ako mo na tao.
<laughs> Amo ko yan.
Ay, igwa ako mo na tao.
Ikaw, pila?
Kaya yung barangay.
Man, mga lima yan.
<laughs> Yung lima na yan, may ten mil ka kada sa do.
Iyo.
Buko, man tip lang imo eh. Ikaw nag, buko kung dismil. Tip, dismil ba?
Babawasan mo pa yung para punta sa kaya.
Di, di, tip lang.
Mali may.
Ibig sabihin lang may tao sa kaya. Buko man na dismil ka das.
Pila to to, lima.
Kata.
Data may kita mas.
Ay, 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 pag...
<laughs> Sa kumpleto.
Ay, ay, ay. Huy, huy.
<laughs>
Yeah, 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 yeah.
Atakang barasan.
Yan naman na nga, i-comment ka lang sa ako. Kwarta automatic yan.
<laughs> Ay, yun, ay,
Oh, pirhan automatic yan. Oh, pirhan ka.
kunya mo sa niya, kunting sa niya,
Okay lang.
Oh.
Pero may kita magtara mga aral na.
kunting.
Yan, amigo.
Content.
Ano yan?
Salamat ah.
Mga lima yan.
Si ano to, si Kuya
Lima.
Victor Bernard.
Victor hmm, Bernardo.
Amigo.
Ning Tilod Baras Catanduanes.
Oh, so ikan siyang limang tig offer sa ako. Ikan sa lima, five times five, two thousand, ah, two hundred fifty thousand. Ikan siyang tig <laughs> ten mil. Ikan siyang fifty mil na siguradong income.
Manguwiso mo lang, manguwiso ako sa inyo.
Ah.
Kita.
<laughs> Hindi ko kita.
Manguwiso na.
Marites, magmarites ka lang, may kita ka na.
May, kumusta lang siya? May, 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 ano?
Pero ko, pero ikumbinsi mo.
Manguwiso na ako sa inyo.
Ikumbinsi mo magpa-opera ta kung dai man ano dai maswagan.
Atay, Mga sixty na.
sixty oh. sixty na yan? sixty na talaga yan?
Ay, dapat sixty above.
sixty pataas.
Aba, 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 aba.
Dai mo magano na ano.
May ito mga sixty.
Ah, ayun lang, may, basta lang. sixty lang.
Yung iba, yung iba.
Di ba? At tama, ako,
Yeah.
Yeah.
hanap ako ta.
sixty lang, sixty.
Ah.
Ang ayaw ko pa no, di pa si sixty.
Pero ano,
Ay, ba man yan? May ano man yan?
Meron ako.
kung bago mag sixty yan, ba't seventy thousand ha? Tama ka taas baga habang ka ano ang panahon. Nana, eh, tama ka.
To, to.